Ayon sa Philippine Coast Guard na sila ay makatanggap ng 40 units ng mga patrol boats mula sa France sa halaga ng 438 million US dollar. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ayon sa report noong nakaraang buwan sa Nobyembre, nagpahayag ang pamunuan ng Philippine Coast Guard na sila ay makatanggap ng 40 units ng mga patrol boats o patrol vessel. Ang France ay nakatakdang mag-provide ng 40 units ng mga patrol vessels at logistic support para sa Philippine Coast Guard. Kasunod nito ang approval sa 438 million US dollar aid project para mapahusay at mapalakas ang maritime security capabilities ng lahat ng mga territorial waters sa Pilipinas. Ang French Official Development Assistance or ODA na siyang magpipinance sa acquisition project na ito. Ibig sabihin, hindi na mamroblema pa ang Pilipinas kung saan kukuha ng pondo dahil ang French government o ang France mismo ang magpipinance nito sa pamamagitan ng ODA o Official Development Assistance. Ito ang kagandahan ng ODA dahil ang mga mayaman na bansa ay tutulong sa mga mahihirap na bansa or developing countries sa pamamagitan ng tinatawag na Official Development Assistance or ODA. Ang tulong na pinansyal na ito ay nagmula sa mga mayaman na bansa para makapagbigay sa mga low at middle income countries gaya ng Pilipinas sa larangan ng health, sanitation, education at infrastructures at iba pa. Ang ODA ay binubuo sa dalawang bagay. Ito ang grants o pagbigay o donasyon o yung tinatawag na soft loans. Ang ibig sabihin ng soft loans, ito ay pautang o pagpahiram ng pera na mababa o walang interes. At kung mayroong mang interes ay maliliit lang ito at hindi ka pupirsahing magbayad, hindi kagaya ng 5-6 sa Bombay. Halimbawa na lang ang dalawang pinakabago at pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard, ang BRP Teresa Magbanua at ang BRP Melchora Aquino. Ang dalawang barko na ito ay ginawa sa Japan sa pamamagitan ng ODA or Official Development Assistance. Pero binabayaran pa rin ito ng walang interes o kung may interes man ay sobrang mababa o tinatawag na soft loans. Ang mga patrol vessels na iproprovide ng France para sa Philippine Coast Guard ay may haba ito na 35 meters at kahawig ito sa Parola Class Multi-Role Response Vessels na gawa ng Japan Ayon sa description ng project na ito, na 20 units na mga patrol vessel ay gagawin doon sa France at ang natitirang 20 units ay dito na gagawin sa Pilipinas. Ang France ang magbibigay ng mga logistic supports para sa mga vessels at equipment sa anim na mga bases dito sa Pilipinas. Ang project na ito ay nakahanay sa layunin ng Philippine government na mapahusay ang maritime security sa pamamagitan ng pag-upgrade sa mga capabilities o kakayahan ng institusyon gaya ng Philippine Coast Guard para mapigil ang mga smuggling, lalo na ang mga illegal activities na nangyari sa maritime sovereignty sa Pilipinas doon sa West Philippine Sea. At ang gagawa nito ay ang French OCEA Shipbuilding na siya rin ang magbibigay ng logistic support para sa 20 units ng mga patrol vessels na dito gagawin sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang Philippine Coast Guard ay mayroon lamang 21 units ng mga patrol vessels na may haba na 35 meters pataas. Kulang na kulang ito na magpapatrolya sa mahigit sa 7,600 islands sa Pilipinas kasama na ang West Philippine Sea. Kaya minsan BRP Pambot na lang ang ginagamit na maghahatid ng supply doon sa Ayungin Shoal. Alam nyo, maganda kasi ang relasyon ng Pilipinas at France. Kaya ang France ay nagbibigay ng ODA sa Pilipinas o Official Development Assistance. At nung nakaraang balikatan ay sumasali pa ang France Naval Forces o ang France Navy. Ito ang first time sa kasaysayan na nagparticipate ang French Navy at nagpadala sila ng mga warship doon sa West Philippine Sea sa panahon ng balikatan. Ang Pilipinas ay dati nang nagpagawa ng mga barko sa France. Ang mga barko ng Philippine Coast Guard na gawa ng France ay ang BRP Gabriela Silang. Isa itong offshore patrol vessel na may haba na 83 meters na nakomisyon noong lang December 18, 2020. Ibig sabihin bagong-bago ito. At ang Boracay class na kung saan mayroong apat na mga barko, ito ang BRP Boracay, ang mothership, at ang BRP Kalanggaman, at ang BRP Panglao, at ang BRP Malamawi. Lahat ng mga ito ay gawa ng France OCEA Shipbuilding. Alam nyo, kung matapos na o ma-deliver na lahat ng mga 40 units ng mga patrol vessel na gawa ng France, ito dapat ay sabay-sabay silang magpapatrolya doon sa West Philippine Sea para malilito ang Chinese Coast Guard kung anong uunahin nila sa pagbangga o anong uunahin nila sa pagtira ng water cannon. Gaya ng nangyari noong nakaraang linggo noong December 4 na kung saan tinira na naman ng Chinese Coast Guard gamit ang water cannon ang barko ng Philippine Coast Guard.
na nagpatrolya doon sa Bajo de Masinloc. At ang barko ng Philippine Coast Guard na tinira ng water cannon ng Chinese Coast Guard ay ang BRP Pagbuaya. Hindi lang tinira ng water cannon kundi binangga pa ito at sinasidesweep ng barko ng Chinese Coast Guard. Kaya ang BRP Buaya ay naging BRP Butiki na lang, nakawawa naman.
The Philippine Coast Guard says 5 Chinese ships harassed Philippine vessels conducting a routine maritime patrol within Bajo de Masinloc in the West Philippine Sea on Wednesday morning, December 4. In a statement, a PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, says Chinese Coast Guard vessels 5303, 3302, 3104, and People's Liberation Army Navy vessels with bow numbers 500 and 571 conducted several aggressive actions against vessels of Philippine Coast Guard and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Tarriela says Chinese Coast Guard 3302 fired a water cannon at the BRP Datu Pagbuaya at around 6:30 a.m., aiming directly at the vessel's navigational antennas while it was located 60 nautical miles south of Bajo de Masinloc. Following this hostile action, Tarriela adds that Chinese Coast Guard 3302 intentionally sideswiped the BRP Datu Pagbuaya on its starboard side.
At hindi lang ang BRP Pagbuaya ang nakaranas ng pagmalulupit mula sa Chinese Coast Guard, pati na rin ang BRP Teresa Magbanua, ang BRP Cabra, at ilang barko na pag-aari ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Itong 40 ng mga bagong patrol vessels na gawa ng France ay idagdag ito doon sa West Philippine Sea hanggang magsawa ang Chinese Coast Guard sa kakatira ng kanilang water cannon. Hanggang sa susunod, maraming salamat.